Hello! Hello guys! Na-confine na lang tabi. Na-confine po si Bimbim. At ayan, nagko-collect kami ng mga urine, poops, C B C. Oh no! Ah, sige, oh, sige. Oh. Maula, alaw. Para ma-check na kung bakit ikaw nag-convulsion. Siguro sa init guys, kasi mainit yung panahon. Tapos ngayon, malimlim na naman. Oh, oh. Ah, Ate Tere! Ate Tere! Ayan guys, nandito kami sa Metro Health ng Sorsogon. Dito kami sa solo namin meron. Ala, mainit ka na naman. Ay! Gusto niyang hawakan kaso mad, ano, mauula yung urine niya. one hundred milliliters. Ayan guys. So hello guys, nandito na kami sa hospital. three days na kami dito, pang, pang three days. Oh, today nga pala is uh, June nineteenth, two thousand twenty-four. So, na-admit yung anak ko dahil nag-convulsion siya. Hindi ko talaga akalain na magko-convulsion siya nun sa uh, normal lang na mga lagnat-lagnat lang eh. Hindi ko alam na mabilis pala talaga yan na ganyan. Pumunta kami kasi ng Gubat noon para ipacheck lang yung kung bakit naglalagnat siya. Ipapacheck ko sana yung ihi niya, dugo, tsaka yung uh, pupo niya kasi naglagi siya nagpupupo. Ayun, yung pam- magpapainom na ako ng gamot, nagconvulsion siya. Diyos ko po, hindi ko talaga ma-explain yung naramdaman ko na parang parang nung nakita ko si Bimbim nangitim na, nagbubula na yung bibig niya, tapos do, uh, para, <clears throat> parang na akong nakalutang nun eh. Parang nashock talaga ako. Tapos ayun, sinugod namin siya sa Gubat ng hospital. Tapos nagpa-transfer na lang ako ng, ng private kasi la, mas lalong magkukumbulsyon dun ang anak ko sa public kasi ang init, sobra. Naawa ko dun sa ibang mga bata dun sa ano, talagang as in ang init. Halos karamihan convulsion din kasa, magkakasama yung mga bata. Halos karamihan convulsion din yung uh, mga nag, nagkakakurumpine doon ng mga bata sa public hospital. Kaya lang naawa ko dahil, ayun, sabi ko ilipat ko na lang to sa dati niya kasi may dati tong doktor. Kasi iiba na naman yung titingin sa kanya doon kasi public yun. So, ang ginawa ko, linipat ko na siya dito kasi may doktor naman.
Hello, ma'am.
Ay, ngunit pa kinakain ko pa.
Ah, kinakain.
Ayun. Ayun. Kukunin na sana yung ano, yung rasyon. Kasi kinakain ko. Ang sarap ng mga rasyon dito guys sa hospital. Ayan o. Oh. Ata kay Ludovic. The benefit. Yan. Ah, ano ba to? Ah, yung gulay na ano?
Ano? Hindi ko na lang.
Ah, sige.
Isalin ko ba?
Oo. Ay, sorry. Mm-mm. Yes. So, ayan guys. Nakapag-rest din ako kasi halos talaga nagpapakarga si Bimbim. Ayaw niya talaga nakaupo. Ayaw niya talaga nakahiga. So, ang ginagawa ko nga lahat-lahat ginagawa ko. Nung pinapahiga ko na lang siya dito sa dibdib ko. Lahat-lahat. Ayaw niya talaga. Gusto niya nakatayo. Tapos, ayaw niyang hinahawakan yung, yung puwet niya. So, Diyos ko po, sa paa ako nakahawak. Talaga nangangalay ang mga braso ko. Pero okay lang sa akin yun. Kasi para naman pumayat naman tayo, di ba? <laughs> Pero ayun na nga, naaawa ko kay Bimbim. So, buti na lang nag-decide yung doktor niya na tanggalin muna yung mga, yung mga swero niya dito sa kamay. Kasi baka yun ang cause ng paglalagnat niya. Kasi three days na talaga. Hindi, hindi humuhupa yung lagnat niya. Uh, pataas ng pataas, natatakot na ako. Kasi nagka thirty-nine point eight, ganyan. Kaninang madaling araw. Ngayon ay uh, June nineteen. Uh, June nineteen, two thousand twenty-four. Kaninang madaling araw. Ayan, nag thirty-nine point eight siya. Talagang nagsishaking na siya. Kaya meron kami dito parang lamp. Pero wala talaga obra yun eh. Ang ginawa ko talaga, punas ako ng punas sa kanya. Pinapaiyak ko talaga para lang pawisan siya. Eh, ayun, buti na lang. Hindi pa talaga pwede magbigay ng gamot kasi kakabigay ka pa lang. Mag, di ba every four hours yun? So nakaka two hours pa lang kami. Kaya talagang tsinagaan ko talaga. Hindi ko sinukuan yun. Nakakapunas kahit iyak lang siya ng iyak na. Pag dinadampian ko na siya ng mga, uh, yung may mga tubig na malamig-lamig na parang labakara yon. Talagang nagsishaking siya. Tinuloy-tuloy, tinuloy-tuloy ko lang yun. Parang lang sabi ko, ayoko mag-convulsion siya ulit. So, ayun na nga. Nakapag-rest din ako ngayong araw na to. Tapos, tingnan mo naman itsura ko. Parang hindi na ako mabili kahit piso. Wala na sa akin bibili. <laughs> Charis. Ang pangit ko na. Yung mga, ang dami nagsilabasan ng mga kung ano-ano sa mukha ko. Ayan o, parang na siya, ano, kulubot na oh. Sa sobrang. <laughs> Pero okay lang yan. May pag-asa pa tayong gumanda. Basta ang ating anak ay, mga Junakis natin ay safe at walang mga sakit.
So, ayan. Uh, yung hospital na, ano to, yung room namin dito is four one. Uh, compare, medyo mura-mura dito. Kasi, basta, ayoko naman i-compare, baka ma tayo ay mapagalitan. Uh, basta ito, highly recommended kasi malinis. Malinis talaga. Tapos, um, talagang, ano, alaga tong hospital na to. Malinis at bago pa. At ayan yung mga view. Uh, dito lang yan sa Sorsogon guys. Dito sa, malapit lang to sa muni- municipal ng Sorsogon. Ayan. Ayokong banggitin yung hospital kasi may nakalagay dito, no video, ganyan-ganyan. Kaya hindi ko na lang, sa alam nyo na lang kung um, taga Sorsogon kayo at nagagawi kayo dito. Pamil- pamilyar to sa inyo. Ayan, ang tapat namin ay Water District. Ayan guys, napakita ko sa inyo yung Water District. Ay, hindi na. Ayan. Ayan, water district. Tapos mga parkingan yan dyan sa baba ng mga doktor. Tapos meron na naman bago daw na ginagawa. Ewan ko kung ano yan. Ayan. So, yun lang. Um, okay naman dito. Kailan talaga nakaka-stress pag ang may, may, may sakit ang isa sa pamilya natin. Nakaka-stress. Na hindi mo malaman kung anong gagawin mo, ano bang pagkukulang mo, ganyan. Pero ganun talaga, napagdadaanan talaga to kasi ah, ganun talaga. Ako talaga wala pa akong tulog talaga, grabe. Halos magti three days na. Hindi eh, kasi siguro one week na. Kasi nung una, nung sinat-sinat na to, hindi na ako masyadong nakakatulog nun. Binabantayan ko rin kasi yung lagnat niya nung una. So anyway guys, move on na tayo. Ayan, sana, sana ay wala nang lagnat ngayon si Bembem. Uh, start now and until tomorrow, twenty. Kasi i-discharge na daw kami. At uh, i-continuous na lang daw yung ibang mga antibiotic. Pero dapat ma, masa, ma, makainom siya ngayon ng antibiotic. Kasi yung antibiotic talaga guys, baka isusuka lang niya. Kaya dapat talaga yung mga antibiotic ay nakaswero. Ayan. Pero titignan namin ngayon, itatry namin siya i-oral lahat ng mga gamot niya. Kasi, ayun, kasi nga pag may swero, lagnat siya ng lagnat. Kaya mag-observe nga kami ngayon hanggang bukas. Pero may iinumin siya mamayang gabi na pag anti-convulsion lang, ganyan, ganyan. Kasi dinala ko siya dito, convulsion talaga. Kaya, ayun.
Kasi ano na kami, naniniguro na kami. Tapos pag discharge nga namin, tatanungin ko rin si Doc kung ano yung pwede kong ibigay din sa anak ko pagka umuwi na kami na malayo pa naman kami sa ospital. So anong pwede kong ibigay sa kanya na para hindi siya mag-convulsion. So, at ayun nga guys, may ititip ako sa inyo. Um, yung kung kayo ay PhilHealth user, huwag kayo mag-monthly-monthly na hulog sa PhilHealth. Kailangan ang gawin nyo, um, yearly kayo magbayad. Ibig ko sabihin, January until December, bayaran nyo yan. Isang bagsakan, bayaran nyo yan kasi hindi naman natin inaasahan kung tayo ay na-hospital o kung sino man ang gagamit ng ating PhilHealth, may pondo na ang iyong PhilHealth. Kasi yung, yung una ko dito, kaka-hospital lang yung anak ko nung May. So ngayon June. Uh, yung May, ang billing ko dito sa hospital is umabot ng thirty-seven. Accredited siya ng aking PhilHealth is yung nineteen thousand. Kaya, ayun guys, malaking tulong talaga ang PhilHealth. Huwag niyong aalisan, huwag niyong pagkakaitan yung sarili niyo kasi meron din pala sa ating tutulong sa pamamagitan ng PhilHealth. Maganda yung programa ng PhilHealth na yun. Satisfy ako dahil satisfy din ako. Satisfy ako nakagamit ng PhilHealth. So maraming salamat sa mga PhilHealth na yan na bumubuo. Sana uh, marami talaga kayo matulungan. Pero ang tip ko lang talaga, uh, maging honest at uh, follow the rules din kayo sa PhilHealth para naman maayos din ang feedback din sa inyo ng PhilHealth. So, gayon na, sinabi ko, yearly kayo magbayad ng PhilHealth. Ibig sabihin nun, yung yearly ay isang taon nyo na bayaran, isang bagsakan nyo na. Magkano lang naman? six fifty. six fifty a month. So, magkano yun? twelve. six fifty times twelve months. So, yun ang ibabayad mo na sa PhilHealth. Pero, um, pag ginamit mo yan talaga, laking tulong. Natuwa nga ako nun eh, kasi yung una, ewan ko ngayon. So, isi-share ko sa inyo guys, kung, uh, pero nagamit kasi, ang alam ko hanggang tatlo lang daw ang paggamit ng PhilHealth. So, nakakadalawa na ako ngayon kasi na-confine to nung May, tapos June. Ngayon na naman, pumasa na ako para mapabilis na pag-discharge, pag uh, linabas na kami. So, titina, update ako sa inyo guys kung magkano na naman ang uh, ma-accredit ko ngayon sa PhilHealth, no? So, walang halong eklabo talaga. So, ipapakita ko talaga sa inyo kung magkano yun, ah.
Bilangin nyo. Uh, six fifty na ang hulog ngayon monthly, monthly, i-times mo sa twelve, yun ang babayaran mo. And then yung kung gagamitin mo rin yung feedback din sa'yo, sobra, sobra. Kaya proud ako sa PhilHealth. Uh, PhilHealth user, proud ako. So, ina, inaanyayahan ko kayo na mag-PhilHealth kayo bawat isang tao dito sa mundo dahil yung programang PhilHealth na yan ay para din talaga sa atin. So, try nyo talaga guys. Huwag kayo mag, eh, kung hindi nyo naman talaga kaya na ano, okay lang naman na monthly-monthly. Pero, pa, based on my experience, kasi sabi ko noon, hmm, aanhin ko naman yung PhilHealth na yan, para ko rin angkal siya. Hindi pala guys. Talagang, huwag mong panghinayangan ang contribution mo sa PhilHealth. Kasi yung feedback din sa'yo ng PhilHealth na ikaw ay mismo nangangailangan, tutulungan ka talaga. Walang pinipiling kung sino ka, basta member ka ng PhilHealth. So, nagsumusunod ka sa kanilang protocols. Promise yan guys, the best PhilHealth user. Guys. So, ayan guys, mag-update ako sa inyo bukas kung ilan na naman yung accredited ng aking PhilHealth. So, bye-bye! So, ayan guys, uuwi na kami. Ayan, uuwi na kami. Four days kami dito sa hospital. At si Bembem, ayan o, tinan nyo ang patient. Ang lakas-lakas na. Pinagdidididi niya. Bagong sterilize ko naman yan. Ah, ay, wag. Kasi uuwi na tayo. Lagay mo na yan dyan. Uy, say hi. Okay na po ako. Ay, sus, galit. Galit, galit, galit. Ito yung billing namin. Ang problema ko kung paano ako bumaba ngayon. So, siguro ano na lang. Papuntahin ko na lang siguro dito yung cashier. Haggard na. Hindi na ako mabili kahit piso. Tignan mo naman yung itsura natin. Yung mga buhok ko, nagsisi-anuhan na, tayuan na. <laughs> Sino kaya ang bibili sa akin? Kahit piso, wala na talaga sa akin bibili. Maniwala kayo sa akin. <laughs> Tignan niyo naman ang itsura ko. Ang dami ko mga tigawan. Nagsitubuan. Kasi yung puya, talagang hindi talaga ako natutulog. Pinipigilan. Natutulog ako. Pero parang tulog manok. Pag ano, wala na, gising na naman. Kaya ayan o. Kahit piso, wala sa akin bibili sa mukha ko na yan. <laughs> Ayaw mo pang umuwi? Ayaw? Ayaw mo pang umuwi? Uwi na tayo kasi